Salamat! Yun. Good morning mga ka-vloggers. Welcome ulit sa ating panibagong video. Panibagong video, panibagong laot na naman tayo ngayon, no? Yan, palaot na naman kayo mga ka-vloggers. Bali, hindi na natin na i-video yung pangangarga ng bato, yelo, lahat, pati krudo. Lahat ng kinarga dito, hindi na natin na i-video at nagbayad na lang ako ng tao, kapalit ko sa pangangarga at busy ako. At nagbaking kami kagad mga ka-vloggers. Bali, 4 na araw lang kami dito sa tabi. At hahabol kami sa pista dito sa amin sa Dinahican. Kaya hindi na ako nakatulong dito sa pangangarga. At nag-edit ako ng mga video para may mapanood kayo habang nasa laot kami. May napapanood kayo sa channel ko. Yan, paalis na kami. Yan, oras natin ay alas 9:03 ang umaga. Yan, ang tapat ng Dinahican, no.
Basta.
Oh, palaot na naman ako.
Oo, laot na ulit tayo.
Laot uli. At bawi-bawi kay nalugi sa ano.
Hanap buhay ulit tayo, kaibigan. Kailangan ay ating ibawi yung ating nilaot na wala, para tayo makapaghanap buhay na maayos.
Kumpleto ba itong bato natin sa 10?
No?
Oh, 10,000 lahat.
Sobra yata yan.
Sobra. Tah, daming bato namin karga mga ka-vloggers, oh.
Sobrang 10,000 yan.
Mahigit daw 10,000 ito.
Kaibigan.
Ayan, sa hulihan tapos puno yung dalawang tray. Tapos yung
Laban talaga ito sa
laban sa ano ito, patagalan.
Tagalan.
At kung nakaraan kinulang kami sa bato at dalawang balik kami sa bahura, dalawang balik din kami sa aming private. Naubos yung bato namin.
Kaya ngayon, babawi kami.
Kaya dinamihan na ngayon.
Nandito tayo sa tapat ng ano bangka ni Busing na fiber. Ayan o. Hindi na tayo nakapasyal dyan. Shoutout nga pala kay ano sa nangungumusta dyan, yung silent viewer natin sa Facebook page, kay Sir Sandro Vargas. Ayan, shoutout sa iyo, sir. Maraming salamat sa ano, walang sawang pagkukumin at panonood sa ating mga vlog sa Facebook page. Pasensya na sa ano at yung request mo na puntahan ko yung fiber na bangka ni Busing. Hindi ko na nagawa at busy busy ako. Hindi na nga ako nakatulong dito sa pangangarga at marami akong inedit. Kaya nagbayad na lang ako ng tao. Kumuha ko ng tao para magtulong dito. Kaya nakahiya naman pag walang ano, at may ang patakaran dito sa amin, pag hindi makatulong, kaltas. Kaya nagkuha na lang ako ng kapalit ko para may kapalit ako dito pangangarga. Kaya hindi ko na napuntahan yung ano na yan. Ayan o, bangka ni ano, Busing na fiber. Hindi natin maiso mga ka-vlogger sa nating camera at sira ng LCD nito. Itong aking GoPro. Ang blackout ng LCD nito. Kaya tiyagaan ko na lang ito para makapag video-video tayo kahit papano at wala pa akong pambili. At shout out din sa atin viewer sa YouTube kay Sir Dong Dong Pobre ng Montalban Rizal. Ayan, shout out sa iyo, sir. Salamat sa walang sawang panonood. At kay Ma'am Jenny Ariglo. Yan, shout out sa iyo. Sa aming ano mga payaw. Dito lang kami sa Panabi. Bumalik kami dito sa may ano, tapat ng Kulilyo. At may bagyo na parating. Sa petsa 25 ang pasok ng bagyo. Kaya hindi kami tutuloy doon sa Kalautan. At malakas yung bagyo na yan. Dito lang muna kami mangtutuna kami dito sa Panabi. Dito sa lalautan ng mga bangka na maliliit. Kaya mga kakumpanya namin. Bali yung kakumpanya namin na John Albert, nakahuli pala ng ano kanina madaling araw. Nakahuli ng bultuhan. Malaking tuna. Yung tig 300 kilos ang isa. Sana makadali din kami dito mamaya. Madaling araw doon si Bad. Kinabit ko na yung aking ano, ilaw. Yan. Ayos na yan. At mag-iilaw tayo dito sa ano, mga payaw. Yung mga malapit lang dito na payaw. Doon na tayo matutulog. At diretso pamusit. Ano oras natin? Alas 3 ang hapon. Mag ano tayo. Nagagayak ako ng ano, dalahin ko. Ang battery nandito na. Kukuha pa ako ng yelo tapos ano, Pag dumating pa rin si Parobot mamaya, maglilisir ako dito kay wala kami placer ay. Tapos puntahan niya ako para alam niya kung saan ako nakatali. Hindi na ako uwi ay. Wala kaming placer. Tapos magdala siya ng ano, padalan mo ng kanin.
Kanin?
Oo. Thank you. Yan. Hindi na tayo uwi mga ka-vloggers. Bukas na tayo uwi. Magpapadala lang ako ng kanin at ulam mamaya. Para robot. Maghahanap ako dito ng buya na ano, may daraw at doon ako tatali. Ito may dala na ako lubid oh. Dito na rin yung mga kailangan natin gamitin. Siyempre, una-una ang bato. Pain. Ito natin pasol. At sa gabi dito ang kain. Bultuhan. Pero hindi natin kaya yon, kaya solo lang tayo. Huwag na natin anuhin yung bultuhan. Barilis lang na ano. Tig 50-han, 40-han. Yung bultuhan ay sa motherboard na lang yung kumain at mahirap yun. Hindi kaya ng isang tao yun. Tatalian natin mamaya. At iilawan natin para makapamiwas tayo sa gabi. Sa gabi kasi ang kain. Daming payaw dito. Ayan, tanaw-tanaw lang oh. Mayroon ako dito natatanaw. Isa, nasa mahigit isang milya lang. Mayroon din doon oh. Dalawa, anaron. Maghanap lang tayo ng may ano, kahit may galunggong, nadaraw, tapos burbuto. Punta lang meron patakbo ko. Walang kompresyon no. Mag-overheat ito.
Dalang? Dalang?
Tali mo ako doon. Pahila tayo kay Kenchik. Tali ako doon sa isang payaw. Tanaw na. Doon ako galing sa isang payaw. Wala man laman yon.
Ha?
Walang laman yon doon oh.
Wala yun naman.
Yan dyan.
Yun, malaman oh.
Saan?
Yun oh.
Malapit lang?
Pupunta ko sana yun.
Malapit lang?
Malayo pa na konti. Ano?
Ah, ayan.
Malapit-lapit na.
Nakahuli ka dyan?
Wala pa. Ay baka hindi mawala nyo ng ano ah. May mga ano, yung pilot fish na medyo madami-dami na rin.
May habong yon.
Hindi ko masyado makita ang habong.
Wala pa nakahuli sa atin, kasama natin sa hatak.
Wala pa.
Diyan, may nagpunta ka dyan sa buya na yan.
Hindi pa. Puro punta dyan.
Dito ko nakita eh, dyan ah. Babalik ako nga yun ah.
Naga ano makina ko ba? Kanina pa ito nagapatay-patay.
Kakalang.
Nawawala ang compress.
Kalang yata.
Ayaw mo na ito. Simula nung nalubog ito. Kanina namatay doon. Malapit na sa buya na yun oh. Namatay. Di. Matagal ako bago andaran. Kinalag ko pa yung karburador. Oh, wala talagang compress na ito.
Ha?
Walang compress oh.
Wala nga. Kalang na naman yan.
Ha?
Kalang.
Di na ako uwi ay.
Ha?
Di na ako uwi. Di na ako tatali. Oh. Papunta lang ako dyan par robot. Ah. Naigat dumaan mga kablogger si ano, Kenchik. Ano yung motherboard namin, no? Tanaw na tanaw lang. Malapit lang yan. Mga isang milya lang yan. Dumaan siya sa akin. Papunta ko dito sa payaw nito. Galing ako doon. Doon sa isa. Walang laman yun. Walang habong. Siya naman ay papunta doon. Ay yung pupunta niyang payaw. Malapit na rin. Mga isang milya na lang din ang layo na yan. Pahila muna tayo at wala nang compress. Palamigin muna natin makina. Baka nakalangan. Dito tayo tatali. At dinanaan na natin makina. Salamat! Baka dito tayo bigyan ng ano, swerte. Makadali tayo dito ng tuna. Yun, papunta na yun doon si Kenchik sa yung rumbo niyang payaw. Yun, mag-unlock muna ako mga ka-vloggers at hapon na. Para may pamain tayo mamaya. Pirit, panghulak. Hindi tayo makabuhay-buhay at ano ah. Kabuya ang silig. Oh, nadikit sa buya.
Di na layo. Nadikit sa buya. Tirik. Padaraw natin mamaya. Marami naman tayong pusit dyan. Huli natin kagabi. Sibad ang pusit dito sa Panabi. Samantala doon sa laot sa aming mga payaw ay grabe kahirap ng pusit doon. Bibuhayin natin ito mga ka-vloggers. At buraw. Matagal ito mamatay. Releaseran ko mga ka-vloggers yung motherboard. At nagbili na ako doon sa kasamahan ko na pag dumating si Parobot galing dayo, mag-releaser lang ako para alam niya kung saan siya pupunta. At magpadala ko ng kanin. Hindi ko pwede iwanan kasi itong payaw mga ka-vloggers at wala akong dalang placer. At yung placer ko nung nakaraan, nalaglag sa dagat nung nalubog ako. Pag iniwan ko ito siya, hindi ko na ito makita mamaya. Pupunta ko dito na mga hating gabi. No, lakas ang laser na ito. Order ko ito sa Shopee. Tagal na ito. Mga 3 taon na siguro ito. Ay, motherboard to. Sindihan ko na aking battery.
Saan ka galing?
Ha?
Saan kang buya nagpunta? Kanina?
Sa kami taas.
Taas?
Oo.
Nakahuli kayo doon?
Ha?
Daling araw daw ang kain dito. Dito ka na rin matulog?
Oo.
Pinauna ko ang puwit at tiginda.
Sino yan? May nagkisa niya sa baba?
Ha?
Sino yan nagkisa niya sa baba?
Saan?
Ayun o.
Nagasinyas?
Oo. Ayun o.
Bangka man yan.
Ay, bangkayan?
Oo.
Wala ko.
Lakas sa silig.
Ha?
Malakas ang silig. Na.
Saan na ako matatali sa'yo?
Ha?
Saan? Nakakabila ka, ano?
Mamaya ka na lang lumipat?
Oo. Ganito lang muna.
Oo.
Ano? Hindi kaya ako madala pagkaganito lang.
Iharap mo kaya ay italikod mo din. Pupunta yan dito. Kaya nga inano ko ay, tinalikod ko kay nabunggo sa buya.
Lubad mo muna gamitin ko ha.
Oo. May dala kang pagkain?
Ano? Kararating ko lang din ay.
Kita-kita mo, Liser.
Oo.
Sabihan ka ni Kuya.
Oo.
Ah, di na na ito makina ko. Nawalang kompres. Nakalangan siguro ito. Hinila ko ni Kanjik punta dito, my God. Dinaanan niya ako doon sa may gitna. Bigla naman ito namatay tapos pag ano ko, wala na kompres. Nakalangan siguro barbula nito.
Hindi na lang ako sa mga.
Marami ako dito pirit.
Marami rin ako yung dala.
Sibad ka na ng pirit dito.
Maganda ito. Ang dami pero mga kuha mo sa amin, pino.
Pino din dito.
Yan lang ang ulam.
Kumain ka na.
Oo.
Isabit mo dyan mo rin sa may pinakadulo ng hulihan mo para hindi magbal...
Ito.
Oh, yan. Para straight. Yan ang ulam natin. Oh.
Dinala ko lang ang damit ko. Ikaw may dala kang damit mo diyan.
Wala man, di man ako basa.
Ah, dito ba ito?
Buya, tapos gayak na lang ako ng ano kay di man ako makariwa kay wala mang compress. Mga vloggers, mag-area na tayo. Area natin yung buhay na buraw at may natira pa na isaw.
Ayan o. Kaya natin yan. Oras natin ay 1:45 ang madaling araw. Pinailaw ko na yung aking ano. Ay si Parrobo to naka ano, sirga. Ano. Paandar na rin ng generator yung ibang bangka doon, no? Pati yung mother boat natin, yung Iris niya, ayan o. Dito sa kabila meron din. Dalawa dito sa kabila din. Ariyan na natin to. Makita ka ng ano, malaking tuna. <clears throat> Malakas ang slig. Kaya tayo maglatak-latak. Gers, liwanag na. Hindi kami nakahuli ni Parrobot. Hindi kami sinibaran. Wala yata itong ano dito. Wala nakatirang tuna dito sa payaw na ito. Hindi kami sinibaran ng kahit isang piraso. Nagpapahila tayo papunta sa Mader. At wala talagang kompresa na aking makina. Kakalagin ko ito mamaya doon. Nakalangan siguro ang barbula. Malapit mala mother boat. Ayan o, tanaw lang. Mga isa't kalahati milya lang yan o kaya dalawa. Yan, pauwi na kami ni Parrobot. Hindi nakabawi sa puyat. Sige lang at baka hindi pa ngayon.
Dali pa. Ligid doon. Ligid.
Masiligin. Masiligin. Mapirawon. Ay, makatulog kay. Balagbag man tayo. Oh.
Baklas ka na makina.
Di nagkakahapon pa ito. Hila-hila ko ni Kuya Inchik papunta doon sa buya.
Tali ka lang daw.
Oo.